Hi guys! So ito na yung update dun sa pinapagawa nating bahay. So ayan, nakapaghukay na guys, and sorry, ngayon ko lang siya na video. And ayan na nga, nakapaghukay na nga and naglalagay na tayo ng hollow blocks. And guys, ito ay 123 square meter. So lalagyan natin siya ng bakod. And yung nga nagastos natin is almost kulang-kulang na na 50,000, no? So kasi 40,000 yung sa hardware and yung namang ating mga kahoy is higit kumul ay lagpas ng 8,000. So 38,000, no? Kulang-kulang 40. And then yung hollow blocks na in-order natin guys is 12 pesos ang isa. Hollow blocks na number 5 yan guys. So all in all, parang kulang-kulang na 50,000. And yun nga palang mga tauhan natin guys is pakyaw nilang kinuha yan. So ang presyo is 50% ng price of materials. O di ba kung naka 50,000 tayo na gamit na dito, so almost may 25,000 na din sila. So ayun lang guys, and thank you for watching. See you next. Okay, bye!